Ang Cape Gooseberry. Wala pang mga hinog. Pero madami na, daming bunga. Same ng yung isang puno doon. Hindi lang masyadong makuha yung kanina kasi maliwanag yung araw. Dito kasi walang masyadong araw. Ayan. Pero, oh, ang ganda. Hintayin kitang mahinog, kakainin kita, i-harvest kita, besh. Guys, oh, ang daming bunga yung isang puno. Andito lang yan, pakalat-kalat sa nyugan. Ah, diba? Ganda, ang daming bulaklak. Ang dami. Ganda. Ayan. Ang napakarami. Napakaraming gooseberry. Cape gooseberry. Maganda ang health benefits ng mga yan. Ayan. Gooseberry. Guys, ang ganda. Ang daming bunga. Ayan. Daming bunga. Nakakatuwa. Marami. Pitasin natin yung hinog. Kaso maliit.